1, 2, 3, 1, 2, 3.
Bureau of Immigration. So, ayun. Ayun, <laughs> sir. Si GCash, wala pa. So, ito, so before we start, ang mangyayari ngayon dito, yung partnership, just to let you know, syempre nandyan, i-release natin mamaya yung 14 scams, 14 travel scams na dapat tingnan ng mga Pilipino.
1, 2, 3, 1, 2, 3.
At the same time, kung paano tayo matutulungan ni DOTR para magkaroon din ng awareness campaign sa lahat ng airports, sa lahat ng seaports, bus terminals, train stations, MRT, LRT. So, ibibigay ko na ngayon to present the 14 scams, 14 travel scams, Scam Watch Pilipinas, co-lead convener, Art Samaniego.
Good morning po. Yung vacation scams saka travel scams, they come in many forms. Pero isa lang yung layunin nila, to deceive us of our hard-earned money. Kukunin na nila yun, pati yung information. So nakita namin ngayon na lumalala na siya kasi pati mga local offers, halimbawa offers sa Okada, pagpunta mo doon, wala pala nakabook, pero nagbayad ka na online. Dahil ito'y galing sa Facebook, may mga nag-o-offer sa Facebook. Kaya mag-ingat po tayo lagi pag may mga nag-o-offer sa atin online kasi maaaring scam to, lalo na pag mga yung biglang offer, mga unsolicited. So we have gathered yung most common scams ngayon. 14 to, no? 14 scams. So ang first, ito yung fake accommodation. So yung fake accommodation, napakagandang villa, napakagandang apartment, napakagandang mga hotel rooms na napakababang halaga. Pero pagpunta mo doon, wala kang booking. Nangyari to lately doon sa isang babae na nagpunta sa Boracay, nagbayad ng 105,000 pesos para sa pamilya niya, pero nagpunta siya doon, walang booking na nangyari. So pag-ingatan po natin itong fake accommodation na to. So paano mo mapoprotektahan ang sarili mo? So mag-book ka lang sa mga reputable booking sites, saka dumiretso ka mismo doon sa hotel. Huwag kang maniniwala sa mga murang mga offers pero wala ka namang mapupuntahan.
Also, sorry Art. Also, kasi yung susunod na mga babanggitin ni Art ng mga scams, may involvement din dito yung mga locations. And kaya kasama natin dito ngayon si DOTR being represented by Assistant Secretary Hector Villacorta and from SAICT, the Head of Communications, si Ms. Petit Morales. So later on, parang even though online scam yung tinatackle natin, meron din tayong ma-encounter ng mga on-ground scam later. Thank you.
Next na scam na lagi namin nakikita pag ganito mga panahon, yung mga fake wifi. So ang ginagawa ng mga scammers and hackers, nagsiset up sila ng sarili nilang wifi. Pagkatapos, lahat ng information, lahat ng transaction na gagawin mo, nababasa nila at nakikita nila. So ano ang pwede natin gawin para maprotektahan to? Huwag gagawa ng financial transaction, huwag gagawa ng mga sensitive information transaction pag gumagamit ka ng public wifi. Gumamit ka ng virtual private network para maprotektahan mo yung sarili mo. Pag gumagamit ka ng internet using public wifi, para ka nasa bahay na glass house, para ka nasa glass house, nakikita lahat yung ginagawa mo. At pwedeng gamitin yun against you. Pag gumamit ka ng virtual private network o sinecure mo yung sarili mo, para mo nilagyan ng kurtina, hindi na siya makikita sa labas. So, number two, fake wifi, dapat mag-ingat po tayo. Meron din mga too good to be true deals. Nanggagaling to sa mga unsolicited emails, nanggagaling to sa Facebook. Mag-ingat po tayo sa mga offers na ganito. Kailangan i-verify natin yung mga deals directly with the company mismo. Pag pangalan ng hotel ang ginamit, i-verify mo doon sa hotel mismo. Meron ding tinatawag, ito number 4 na dapat natin ingatan, free vacation trap. Ito yung mga nag-o-offer sa atin ng mga free vacation, pero magbabayad tayo ng tax and other fees. Huwag po tayong maniniwala sa ganito dahil scam to. Ang mga legitimate contest na sinalihan natin, hindi yan manghihingi ng pera sa atin. Isa pang nakita naming dumadami ngayon, yung mga fake travel agents. Ang ginagawa nito, nag-i-impersonate sila na sila yung mga travel agents, mag-o-offer sa iyo ng mga vacation deals. Kailangan i-verify natin ang credential ng mga travel agents na to. So wag basta maniniwala pag nakita mo yung ID number nila. Meron silang ID na pinapakita. So you need to verify with the company. Kaya dapat mag-ingat tayo. Of course, it comes with yung mga overpriced tours and akala mo nakakatipid ka. Yung pala pag chinek mo sa hotel mismo, mas mura pa pala yung mga hotel. So this is another kind of scam na dapat nating iwasan. One thing na nakita namin ngayon, yung mga Holy Land trips. So ang dami ngayon mga Holy Land trips. Ang ginagawa nito, bukod sa mga fake travel agents ang mga to, para maging legitimate, ginagawa nila, meron sila mga charity offer sa iyo. So, oh, tulungan natin tong, ano, pag nag-travel ka sa amin, ito yung charity na tutulungan natin. Magpadala ka lang ng ganitong halaga sa mga charitable organizations na to. Pero, Those charitable institutions are fake. Wala palang ganun mga institution. So to avoid the falling victim, mag-donate lang tayo dun sa mga kilala nating mga charitable institutions. Another thing na dapat nating ingatan, yung mga counterfeit na mga money, yung mga cash. Maraming nagkalat ngayon. So yung bumili ng barbecue yung isang foreigner, binigyan siya ng pagkaganda-gandang pera, yung pala fake yung perang na natanggap niya. Wala siyang idea doon. So we need to remind people to be very careful dito. Itong number 9, it's an emerging and very disturbing trend ngayon sa vacation scams. It involves the unauthorized use of hidden camera in hotels and rented accommodations. So nire-record yung mga private moments mo. Meron kaming nakita na nakalagay sa mata ng teddy bear yung camera. Ang liit-liit na lang ng camera ngayon and it's recording on HD. So nakikita, napakalinaw ng mga ginagawa. Okay, next is fake taxi.
Yung favorite mo.
<laughs> Yung fake taxi. So usually sa arrival area to na nangyayari sa mga airport and seaports, may mga lalapit sa mga tao na mag-o-offer sa iyo ng taxi. Tapos usually mga ano to, overpriced tong mga to, biglang mag-o-offer, may dala-dala pa yung mga nakita namin may dala-dala pang susi. Kunyari sa kanila yung taxi. Pero dadalhin ka lang doon sa taxi, dadalhin ka lang doon sa mga sasakyan. Minsan wala pang sasakyan, magbabayad ka na sa kanila. At napakataas ng presyo nila.
Yung ano, kapag na-encounter niyan later on, isi-share namin yung mga hotlines kung paano tatawag sa DOTR yung mga kababayan natin kapag let's say on-ground related scams.
Ang isa pang kumakalat ngayon, itong mga selling lost luggage sa FB. Sinasabi nila na wala daw ano, wala nag-claim, mga nawala na at binebenta nila ng pagkamura-mura. So ang ginawa namin, tinesting namin, pinatulan namin to. May dumating na luggage, yung in-order namin ng 350 pesos lang. Ang laman po ay puro mga plastic. So scam, isang uri ito ng scam. At kung meron mang ganito, mga fake to, wag maniniwala. So hindi to totoo itong mga ganito na ino-offer sa Facebook. Meron pang isa yung fake SIMs, fake SIM cards.
So lalo na pag sa ibang bansa to nangyari, sa amin din dati, fake yung SIM card na nakuha namin, hindi pala gumagana. So laging tandaan na doon lang tayo sa mga reliable sources talaga natin bumili ng mga SIM cards na pwede nating gamitin. Number 13, yung fixer. Wag na wag na wag lalapit sa mga fixer sa mga seaports and airports na sasabihin makakatipid kayo kung lalapit, kung sila yung gagamitin mo. Nangyari sa akin sa Davao, may lumapit. Kasi nakita niya nag-overweight ako, lumapit siya na hindi na daw ipapadaan sa timbangan, ipapasok na lang niya yung luggage ko. So nung ni-report ko, yung pala, isa yun sa mga magnanakaw. Pag binigay mo yung luggage mo sa kanya, mananakaw na yung gamit mo. So number 14 is,
Well, yung number 14, ito yung mga sa social media. Kasi hindi ba gusto nating makatipid, and usually, kapag yung mga kababayan natin, eh late na, parang last minute. So mahal na yung mga airline tickets. So ang ginagawa nila, pinapatulan nila yung super discounted na airline ticket sa mga social media. Ang nakakatakot dito kapag binili nyo sila, hindi ba, hindi na sila pick yung ticket. Baka hindi tanggapin ng mga airlines. So maraming mga instances na ganyan. So yung mga basta pagdating sa mga tickets, bumili lang po tayo sa mga legitimate online channels. So yung let's say yung mga major airlines po natin dito, katulad ng Philippine Airlines, Cebu Pacific, AirAsia at iba pang airlines, may kanya-kanya pong app yan. So kapag po yung sa social media, nakita po natin na o sa PAL to, or sa Cebu Pacific to, or sa AirAsia to, at kung ano pang airlines, huwag niyo pong i-click yung link. Pumunta po tayo mismo, doon po tayo maghanap. Kasi more likely, kapag pag-pick na po talaga, kahit mabigyan kayo ng ticket, baka maabala lang kayo. Wala po itong pagkakaiba doon sa nangyari kay Taylor Swift, yung mga bumili ng ticket online sa hindi official channel na dahil naubusan na, di ba? May mga instances din na pagpunta nila doon, hindi tinanggap yung mga ticket nila. So ito po yung 14 travel scams natin. Bibigyan po namin kayo ng kopya mamaya. Pero yung isang pinakamalaking balita bukod sa mga 14 scams na to, yung collaboration po natin ng CICC at ng DOTR and SAIC, yung malaking balita po rito, kasi yung layunin po ng National Scam Watch Movement ni Usec Ramos, eh, maabot, okay? Parang kailangan marami tayong maabot ng mga Pilipino para malaman nila kung saan magre-report ng mga scams. Kasi ang dami-dami pa rin eh. 'Di ba? Hindi pa rin siya bumababa. Yung iba hindi nagre-report or yung iba hindi pa rin nila alam saan sila tatawag, kung sa PNP ba, kaya nandito si PNP, sa NBI ba, sa barangay. So ganun pa rin yung issue. Kaya paulit-ulit po namin kinakampanya yung 1326. Pero dito po, dahil summer, kailangan po natin magkaroon ng tinatawag na cross-functional or interagency collaboration. So sa online Bantay Lakbay po, magkakaroon po ng communications campaign ang CICC at ang Scam Watch at ang DOTR. Maglalagay po tayo ngayon ng mga out of home or indoor ng mga tarpaulin, pati mga monitors, ipa-flash po natin yung mga scams na to at kung saan po sila pwedeng tumawag. Naka-align po kasi yung online Bantay Lakbay sa kampanya ni DOTR na Oplan Biyaheng Ayos. So, since na pareho pong meron, naisipan po namin na pagsamahin na lang para po bigyan pa po ng detalye at yung purpose po nito si Usec Alexander Ramos.
Good morning. We are very lucky today that we have a reinforced campaign against scams. No? Nandito ngayon si DOTR with us, together with the National Police. Of course, we invited the Department of Tourism in preparation for the long holidays. And we recognize the potential risk that everybody is facing. Ito yung different scams for travelers. Common na ho ito, but we are here today with a reinforced backing ng ating mga agencies who will increase their presence, who will increase their campaign to reach out sa publiko. Importante dito is ang publiko ay ma-recognize nila kung ano ang hinaharap nila in the coming days sa pagdating na ating Pista Minatay, no? Yung, hindi, Holy Week celebration pala. Semana Santa natin. So, nakahilera dyan yung 14 na na-identify natin na potential scams. Pero hindi ho natin isang tabi yung mga reminders, no, for the travelers na to watch out really to whom they're dealing with online.
Kasi diyan nag-uumpisa yung pagiging biktima. Yung hindi natin iniisip yung ating safety, personal safety. Basta lang makabiyahe, makabook na, makachat na at makahanap ng mura, akala nila yun na yun. So, these new reminders na ilalabas natin, paigtingin natin, mas marami pang reminders out there sa mga bus stations, sa mga shipping areas, no? Seaport natin, sa train, no? Sa airports, we will continuously remind them what to watch out for. It is important na maging alert ho tayo to look out for these potential scams. And I'm really very happy that we have more agencies taking an active part against scams.
Thank you, Usec Ramos. Now, para bigyan din tayo ng linaw, si ASEC Villacorta para i-discuss din po yung Oplan Biyaheng Ayos ng DOTR din po.
Thank you, Josel de Guzman, Art Samaniego, Usec Ramos, Petit. Akala ko kaya ako inimbita ay dahil isa akong biktima ng cybercrime. Ako pala ay magsasabi na tayo ang lalaban. So you are looking at your victim already, Art. Just last week, ito po ang dumating na message sa aming kasambahay. Good afternoon. Pwede pahingi ng email at phone number at i-add ko kayo sa aking new Yahoo address at pati na ng email at cellphone. Akala ng aming kasambahay ay ito ay legitimate na tawag, ibinigay ang number ko at email, at ayon, lumipad ang 50,000 ng aking kamag-anak sa Amerika. Kaya I am here as an active participant to combat, and the best reason why we have to be here is that we can be the next victim. So I'm very glad that merong public and private sector partnership. And as I heard from Art a little while ago and Josel, we need a whole of government approach. Technology has advanced civilization for the good, but like all instruments, it may also be used for the bad.
Nung ma-invento ang printing press, the first product was the Bible, but it was also used by other printers for pornography. Film was invented in the first decade of the last century for the good, to fight against the governments of Hitler, but it was also used again for pornography. A kitchen knife can be used to prepare our lunch, but it can be also used to end life. Technology, especially of the past 2 or 3 decades, is now cyber, and the good is that we can communicate in 3 seconds with our relatives abroad, and in 3 seconds, our hard-earned retirement pay of 90,000 can go also to the cyber criminals. And so I congratulate PNP, Immigration, CICC, and Scam Watch Pilipinas for this joint effort. <clears throat> We really need to get other agencies to join us dahil kawawa naman ang Pilipino, pinakamagaling, pinakamaraming messages sa buong mundo, pero a large percentage could be the way for us to lose money. And so we are very much willing to cooperate with the project of disseminating information on how to prevent cyber scams, and we are giving the assurance that our terminals, airports, seaports, bus stations will be very much willing to host the information campaign of Scam Watch and CICC. How to get in touch with us, I'll turn it over to Ms. Petit Morales, who is the communications head of SAICT.
Good morning po. Magandang umaga po sa inyong lahat. I have been tasked po to read to you our DOTR commuter hotline. So 0920-964-3687. Pero kung meron pa po kayong ibang mga complaints or concerns, just go to our page po, the SAICT page po, www.